Panalangin para sa Yumao, para kay Pope Francis. Aming Amang mapagmahal, sa iyong mga kamay inialay namin ang kaluluwa ni Papa Francisco. Salamat po sa buhay na kanyang isinakripisyo para sa inyong simbahan, sa kanyang malasakit, kababaang loob, at walang sawang paglilingkod sa iyong mga tupa. Panginoon, nawa'y tanggapin mo siya sa iyong walang hanggang kaharian kung saan wala nang sakit, lungkot, ni kamatayan, kundi kapayapaan, kagalakan, at liwanag ng iyong presensya magpakailanman. Patawarin mo siya sa lahat ng kanyang pagkukulang at gantimpalaan mo siya ng buhay na walang hanggan bilang isang matapat na lingkod na tumalima sa iyong kalooban. Ina ng awa, mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo po siya ngayon at sa oras ng kanyang kamatayan. San Pedro at lahat ng mga banal, salubungin ninyo siya sa pintuan ng langit. Sa gitna ng aming pagdadalamhati, turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano at magalak sa pag-asa ng muling pagkabuhay. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.